Para sa marami, ang pagkakaroon ng sariling tahanan, kahit simpleng lamang, ay isang malaking tagumpay basta't may komportableng tirahan ang kanilang pamilya. Bukod sa magarang sasakyan at negosyo, maraming mga artista at personalidad sa social media ang natupad ang kanilang pangarap na magkaroon ng sariling bahay dahil sa kanilang pagsisikap sa trabaho. Tingnan natin ang mga bahay na nabili ng ilan sa mga artista at online personalities para sa kanilang pamilya sa gallery na ito. Alden Richards. Hindi naubos ang kinita noon ni Alden Richards sa pag-aartista dahil agad siyang nakapagbili ng malawak na lupa at malaking bahay para sa kanyang pamilya. Mansyon sa Laguna. Noong 2014 na, bumili si Alden Richards ng bahay at lupa sa Laguna, ngunit dumaan ito sa halos isang taon ng renovation at redecoration bago lipatan ng kanyang pamilya. Kahit na ang kanyang trabaho ay nasa Quezon City, gustong-gusto pa rin ni Alden na bumalik sa kanilang bahay sa Laguna. Barbie Forteza. Noong Pebrero 2023, unang ibinahagi ni Barbie Forteza ang update sa construction ng bahay na ipinapatayo niya para sa kanyang pamilya. Pasko sa kanilang bagong bahay. Noong Disyembre 2023, lumipat na sa kanilang bagong tahanan si Barbie Forteza. Doon nila ipinagdiwang ang Pasko at bagong taon kasama ang kanyang boyfriend na si Jak Roberto. Sanya Lopez. Nakapagpatayo na rin si Sanya Lopez ng kanyang dream home para sa kanyang pamilya. Noong Agosto 2020, ipinasilip ni Sanya ang kanilang bagong two-story house. Bahay ng pangarap. Ang dream home ni Sanya Lopez ay bunga ng kanyang sipag at tiyaga sa trabaho. T. Guzman. 3 taon siyang nag-ipon si Kapuso actor T. Guzman para maipatayo ang bahay na regalo niya para sa kanyang pamilya. Regalo sa kanyang ina. Noong Disyembre 2021, proud na nag-post si E. Guzman ng larawan ng kanilang bagong bahay sa Parañaque na ibinigay niya sa kanyang ina. Jillian Ward. Bata pa lamang si Kapuso star Jillian Ward ay nakapagpatayo na ito ng isang two-story house sa Quezon City noong 2012 gamit ang kanyang mga kinita sa showbiz. Bahay sa Pampanga. Noong 2020, muling nagpagawa si Jillian Ward ng three-story house naman sa Pampanga. Ayon kay Jillian, pinili niyang magpagawa rito dahil sa Pampanga na lumaki ang kanyang ama. Kakai Bautista. Masayang ipinasilip ng komedyante actress at singer na si Kakai Bautista sa isang vlog noong 2020 ang tatlong mahalagang bahay sa kanyang buhay, ang bahay kung saan siya lumaki, ang bahay na kanilang inuupahan, at ang bahay na kanyang ipinapatayo pa lamang noon.
Ikatlong bahay. Kwento ni Kakai Bautista sa kanyang vlog, matagal na niyang pinangarap na magkaroon sila ng pamilya ng sariling bahay. Matapos ang mahigit na 20 taon, natupad na rin ang pangarap na ito. Vic Cortez. Tinupad ng social media influencer at ngayon ay entrepreneur na si Vic Cortez ang pangarap niya na mabigyan ng sariling bahay ang kanyang pamilya. Bagong bahay. Bunga ng pagsisikap ni Vic Cortez sa kanyang pagiging influencer at negosyante, binigyan niya ng bago at lote ang kanyang mga magulang noong 2020. Rabiya Mateo. Niregaluhan ni Miss Universe Philippines 2020 Rabiya Mateo ng bahay sa Iloilo ang kanyang ina. Sa isang panayam, sinabi ni Rabiya, dapat lang niya. Ilan taon din siyang nagsakripisyo para sa akin. Ilan taon din siyang hindi bumibili ng bagong damit dahil iba ang prioridad niya, pero ngayon, ito na ang oras ko na magbalik. Bunga ng paghihirap. Ayon kay Rabiya Mateo, may sukat na 200 metro kwadrado ang property na binili niya. Bukod dito, bumili rin si Rabiya ng isang sasakyan na magagamit din ng kanyang pamilya. Luke Conde. Isa rin sa ipinag-ipunan ng Kapuso hunk actor na si Luke Conde ang bahay na binili niya sa Batangas na regalo niya para sa kanyang ina. Para sa ina. Kwento ni Luke Conde, noong bata pa siya ay nakatira lamang sila sa kanilang mga kamag-anak o umuupa lamang. Kaya nang magkatrabaho, nagsumikap si Luke na makaipon at makabili ng bahay upang maranasan naman ng kanyang ina ang pagkakaroon ng sariling tahanan. Toni Fowler. Marami na ring naipundar ang sexy social media influencer na si Toni Fowler mula sa kanyang pagbavlog at mga negosyo. Toni Fowler. Noong 2022, ipinagmamalaki ni Toni Fowler ang mansyon na nabili niya na tinawag niyang Torre de Palacio. Binili ni Toni ang mansyon na ito para sa kanyang pamilya at mga kaibigan na kasama niya sa kanyang vlogging. Mimiyuuuh. Mula sa simpleng bahay noon, nakapagpatayo na ang YouTube vlogger na si Mimiyuuuh ng mas malaking bahay para sa kanyang pamilya. Bunga ng vlogging. Kas. Abay ng kanyang pag-angat sa kasikatan at maraming endorsements, unti-unti pa ni Mimiyuuuh na pinalalago ang kanilang bahay. Sa isang panayam, sinabi pa ni Mimiyuuuh na hindi siya makapaniwala na nabigyan niya na ng bahay ang kanyang pamilya. Anya, akala ko nga mga nasa 30 as pa ako makakabili ng bahay, tapos ayon, sobrang natutuwa ako na makakabili na ako ng bahay para sa aking pamilya. Sunshine Cruz. Isa sa mga pinundar ng celebrity mom na si Sunshine Cruz, noong 2023 3 ay ang kanyang bagong bahay. Upgrade sa bahay. Ang bagong bahay ni Sunshine Cruz ay para sa kanyang tatlong anak na babae kay Cesar Montano na sina Angelina, Sam at Cheska. Anya, nag-upgrade ako dahil sa mga anak ko rin. Dahil sa lumang bahay, iisa lang ang parking. Kaya kailangan namin ng mas maraming espasyo para sa pagpaparada ng mga sasakyan, hindi lang isa, kundi dalawa o tatlo. Kasi nakakaawa yung mga kotse, nasa labas lang. DJ Loonyo. Nagbunga ang hirap at sakripisyo ng sikat na mananayaw choreographer na si DJ Loonyo o Rhemuel Lunio sa tunay na buhay dahil nakapagpatayo na siya ng negosyo at bagong bahay para sa kanyang pamilya. Bahay sa Cagayan. Sa Cagayan de Oro nakabili ng bahay si DJ Loonyo na regalo niya para sa kanyang ina matapos itong magretiro bilang midwife. Ronnie Liang. Bago pa man maging licensed pilot at Army Reservist, marami na ring naipundar si Ronnie Liang para sa kanyang pamilya. Bahay sa Pampanga. Kasabay ng pagsikat noon ni Ronnie Liang bilang isang singer, nakapagpatayo na rin siya ng bahay para sa kanyang pamilya sa Pampanga. Mark Bautista. Noong 2022, ipinasilip ni Mark Bautista ang construction ng malaking bahay na ipinapagawa niya para sa kanyang pamilya sa Cagayan de Oro City. Tagumpay. Tagumpay para sa singer-actor na si Mark Bautista ang kanyang naipatayong bahay na may sariling commercial space para sa kanyang pamilya sa Cagayan de Oro City. Sir Jabin. Mabilis ang naging pagsikat ng content creator na si Sir Jabin o Gavin Capinpin sa tunay na buhay. Kasama ni Sir Jabin sa kanyang mga vlog ang kanyang dalawang kapatid na sina Allen at Kelsey Capinpin. Bukod sa negosyo at pagtatapos ng pag-aaral, inuna rin ng Capinpin Brothers ang makapagpatayo ng mas magandang bahay para sa kanilang ina. Tatlo bagong bahay. Hindi lang isa, kundi tatlong bahay ang ipinatayo ni Sir Jabin para sa kanilang ina. Ito rin daw ang nais ng kanilang yumaong ama. Sa loob ng 3,500 metro kwadrado na property, makikita ang tatlong bungalow na may kasama pang swimming pool, jacuzzi, home theater, at glass house. Awra Briguela. Sa murang edad, nakapagpatayo na rin ng sariling bahay para sa kanyang pamilya ang dating child star na si Awra Briguela. Bahay para sa pamilya. Noong 2021, ipinasilip ni Awra Briguela ang kanilang bagong bahay na ipinatayo niya mula sa kanyang mga kinita bilang artista.